Hello mga ka-Okiks at mga kapatid! It's that time of the year again para sa pinakamalaki, pinaka-engrandeng Harvest Festival sa buong Pilipinas. Walang iba kundi ang Pahiyas Festival. Iikot tayo dito sa Lucban, Quezon para makisaya at makipagbanding dito sa araw na tinaguriang patron saint ng mga magsasaka, ng mga farmers, si San Isidro Labrador. At dito naman sa Hello Pagkain, sagot namin ang nakakabusog na tawanan, kumustahan at siyempre kainan. At ito pa, ang dagdag na hain namin para sa inyo ngayon, itong all amazing and creative decors ng mga keeping, ng uh, mga gulay, vegetables at uh, fruits, mga prutas, kasama ang mga palay. Itong uh, para sa Pahiyas and all things Pahiyas, ika nga, we got you. Siling tingala. Hello, pagkain. Hello, hello! Hello, hello! Hello, pagkain! Okay mga ka-Okiks, bago tayo sumabak sa Pahiyas Festival, uh, ika nga, eh syempre, first order of business natin, walang iba kung hindi, almusal. At dito, sabi nila, dito sa Buddy's, ba, eh, sabi nila,
Dito, parang laging fiesta!
parang laging may fiesta. Kaya dati, doon sa Pampanga, nasa Everybody's tayo. Dito sa Lucban, nasa Buddy's tayo. O, ayos ba? Tara na! How long nang ang uh, Buddy's?
Turning thirty-nine years na po, this September po.
Wow! Magpo forty years na pala next year.
Yes po, next year. Opo.
And uh, sino si Buddy?
Yung father ko po.
I see, I see. Oh, institusyon na, no?
Yes po.
Tsaka ano siya, breakfast, lunch at dinner, no?
Yes po.
Pasta sa bilao. Ba, okay ah.
Mo, meron spaghetti, mushroom with bacon, palabok. Sa bagay, ang palabok, pasta yun eh. Di ba? Pansit. Oh, so, subukan natin ang breakfast. Ano ba ang specialty ng, ng Buddy sa almusal?
Of course po yung Lucban's very own po, longganisang Lucban po.
Ay, ito! Bah, kompleto na pala rito eh.
And sa Lucban po, um, almusal po namin ang pansit Lucban din po.
So, dito sa Lucban, Quezon, syempre, ah, hindi maaaring walang ah, langganisang Lucban, pansit Lucban,
And then hardinera po.
hardinera. Bakit ta- bakit hardinera? Ano siya?
Um, it, yan po yung Filipino style meatloaf po na.
Wow, Filipino style meatloaf. Okay, mukhang masarap. Alamin natin kung talagang masarap. Good for ano to? Good for three, oh, two hundred sixty-five, pero ito kaya ng apat, apat o limang tao na ito.
Two to three person po. Pansit Lucban.
Hardinera, yung kanilang meatloaf, magkano ito?
Ah, two hundred fifty pesos.
two hundred fifty pesos. Siyempre, hindi pe pwedeng walang uh, uh, longgani, longganisang Lucban, two hundred eighty-five.
Longganisa Lucban.
At siyempre kanin. So two hundred eighty-five, two hundred fifty-three, two hundred sixty-five. Good for one, two, three, four, five. Good for five people na ito. Okay na ito. Di ba? Sige, subukan natin. Pansit habhab. At kaya habhab kasi hinahabhab. Ganyan, no? Hmm. Ayun. Parang ano siya, no? Parang lechon baboy. O, parang lechon.
Yes po, Balamban po.
Tsaka, environmentally friendly kasi wala ka nang huhugasang pinggan, wala ka nang huhugasang kubyertos. Hmm, di ba? Tipid. Hmm. Very good. Hindi nila alam, o maraming uh, dapat man- malaman, na may labing walong branches na ang Buddy's. Saan ba sila ulit?
So, ito po yung original naming branch, ito po sa Lucban, Quezon. Then we have one in Tayabas po, three in Lucena City po. Then we have one in Sariaya, one in Candelaria, one in Santo Tomas, Batangas, one in Calamba, Laguna. We have three in Makati po.
Then we have two in B G C Taguig po. Then one in Ortigas. Then three in Quezon City po.
eighteen lahat. Ah. So ang must try dito, yung sisig, yung hardinera, of course yung uh, Lucban longganisa at yung pansit uh, Lucban, pansit habhab. Yan. May dessert pa. Cassava cake. Biro mo, the breakfast may dessert. Talagang sira ang diet ko. Pero sige lang. Masayang kabanding ang mga taga Quezon. Dito rin sa Lucban. At siyempre, usapang longganisa, habhab, kiping. At siyempre, dahil ito'y uh, Pahiyas Food Trip Vlog, ika nga, eh hindi naman maaaring walang tikiman time. At ang Pogi Points, huwag kakalimutan. Tara na! So isa sa mga sikat at institusyon dito sa Lucban, itong uh, Pavinos Bakery since nineteen, nineteen fifties.
Fifties.
Si Josie ang uh, apo nung uh, third generation na ang apelyido ay, at ang sikat na sikat na pasalubong dito, pinakasikat itong Brojas.
Apo na. Original. Third generation. Pavino. Ah.
Eh nagkataon, isa sa mga paborito ni Sharon yung Brojas. At nung bata kami, mahilig din kami sa Brojas. Ang katunayan, paborito namin ito. Tikman natin. Masarap nga. Ang market ninyo,
Metro Manila. May mga walk-in po from Manila.
walk-in. Hindi na kayo nagma-market.
Hindi po.
Hindi na kayo tumatawag ng posibleng mga buyer sa Maynila. Sila na ang dumarating dito.
Ah, dito po.
Eh, kaya pala pinupuntahan talaga eh. Dinadayo, no? Kasi masarap. No? At nung bata kami,
Ah.
ang biro namin dito sa Brojas, kunwari, nag, ano, nagbebelat, ganito. Subukan nyo. <laughs> Magkano yung ganito?
thirty pesos lang po.
Ba?
Opo.
thirty pesos lang, oh. So lumalabas, thirty pesos ang uh, tig-anim.
Anim po.
five pesos isa. Mura. Tsaka, kukuha tayo nito. Mahilig yung mga anak ko sa burger.
Ngayon.
Bestseller nila, may Brojas, Kamatsili at Romano.
Apat.
Uy, yung driver ko, si Romano. Kaya pag pala, dito bumibili siya, no? Meron pala siyang secret na sideline. <laughs> Ano ang life, ano niya? Shelf life?
Three months. Lagay natin dyan. Ensaymada with itlog na pula. Yan. Ito naman, isa pang kilalang uh, produkto. Ba? Double purpose. Pwede ng pang-decor, pwede pang kainin. Made of rice. Eh, dapat tikman natin. Sige, bili tayo.
Ay, wala po lasa yan.
Anong? Ha?
Tapos, i- ah, iihaw ninyo o ipipiritos.
Ah, ganun. Iniihaw pa.
Aha.
Ba, okay ah.
Para pong proper.
Ah, parang kropek. Bakit keeping ang pangalan? Siguro tinatago. They are keeping it. Yan, burger buns.
Para sa ano.
Wow! Para sa putlong hotdog, pinagong. Pag meron kayong bonus, dito kayo sa Pabinos. Ay, grabe. Daming pasalubong. Pogi points! Siyempre. Alam nyo, ang pasalubong, hindi pa pwedeng hindi gawin yan. Iaabot sa ating mga mahal sa buhay. Dahil yan ang uh, senyales na kahit malayo tayo sa kanila, eh siyempre, inaalala natin sila. O, di ba? Yan ang pogi points. Sige, magkano na ho? O, biro nyo, six sixty. O, di ba? Very good. Talagang sa halagang six sixty, tatlong supot. O, di ba? Pambayad. Buenas.
Wala po si Sharon.
Wala na sa Maynila. Magpapahinga muna. Ayan na. Uy! May ex, may Sharon pa.
Sharon, oo.
May Sharon pa.
Balutin mo.
Ay, nako, salamat, salamat. Biro mo, oh, may Sharon pa. Nako. Salamat.
Thank you po. Thank you.
May, may biro ko. Dapat pala di na lang ako bumili. May biro lang. <laughs>
Thank you po.
Salamat, Josie.
Ano pong pinakamasarap na pagkain dito sa Quezon?
Ah, langgonisang Lucban. Tsaka pansit habhab.
Hardinera at embutido. Sa Tayabas naman po meron tayong budin. Siyempre yung special din pala ng Lucban ay langgunisang Lucban. Siyempre dahil yun lang yung uh, the best na ino-offer ng Lucban na sa Lucban mo lang makikita yung langgunisa.
Hello, Pagkain! Hindi ito puto pakwan, ito ay upo! Yeah!
Kumusta kayo?
Good luck, good luck. Mabuti po.
Ay, ito ba yung...
Hello, pagkain.
Ay, dapat lang. Ayan ang pagkain.
Sinusundan natin. Pag naluto na po, pwede na.
Oo nga. Magandang umaga po, Senador. Kamatis. Uy. Kalabasa. Kompleto.
Kompleto po para...
Oh, tsaka keeping.
Senator, ito po ang patron saint, si San Isidro Labrador.
Oo nga. Patron saint ng magsasaka.
Opo.
Oo. Isidro.
Ano tawag na saging na ito? Ah, senyorita ba yan? Kasi kami sa Alfonso, ang tawag namin sa mas malaking ganyan ng konti, arnibal. Sa tamis. Ibang variety na binibenta. Same na variety na binibenta sa Bangkok. At kasama natin si Mayor Tenten ng uh, Lucban, siyempre. Uh, sa selebrasyon na ito, taon-taon, namimili sila ng kalye na magiging assign para magbigay ng mga dekorasyon. At ito, oh ayan. Uy, naku, mato-mato sabi nila. Nakainom na. Ah, oo nga, medyo nakainom na ng kaunti ito at uh, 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 ayun, oh, may beer. Oh. <laughs> Siguro kumain ng keeping ito. Tapos ngayon, nainom na. <laughs> Oh, ang ganda oh. Binabayo na. Malaking uh, sektor ng uh, Lucban ang uh, sakahan. Sabi nila, mga four thousand, no? Uh, hectares ang uh, gulayan, palayan, uh, fruit bearing uh, of the sixteen thousand hectares, di ba? Pero six thousand ng sixteen, eh bundok. Pero siguro darating ang araw, magkakaroon ng magandang uh, puntahan din sa bundok na siguro uh, tourist spot. Wag lang parang Bohol, ika nga, the chocolate hills. Pero maganda to, maganda. Saging na saba. Ang ganda, oh. Hello! Ayan, nako. Maanghang ito, maanghang. Sure. Sama ka, boy. Little boy. Sama si Mayor. Wow. Good afternoon. Oh, pahabol for tomorrow. Ayan na.
Tapos, maraming talaga pong maraming takirihan.
Takirihan.
Sa nagmana. Ay, nawala ang apoy.
Nako.
Ay! Ay! Asawa ni Sharon.
Hello.
Pagkanoon patang.
Smile. Yo!
Thank you po.
Thank you rin. Ayan, oh. Langka. Oh, ayan. Tinitigyawat. <laughs> Ay, este.
Ito eh, nyog, no? Ah, kaong. Yung irok. Sa amin, ang tawag dyan, puno ng irok.
Ah, dito may kaong.
Puno ng kaong. Ginagawang suka.
Senator Kiko, I don't know if you still remember, Mayor.
Hello.
You were ano, a student leader when I was teaching in geography department. So U P Diliman.
Oh, okay.
I think that you were the ano, student regent at the time.
Yeah, oo. Yes, yes, eighty-six, eighty-seven.
Oo. Natutuwa naman ako at nandito kayo si Oo nga.
Yeah, yeah, oo. This is uh, in honor of the patron saint of farmers.
Ay, pero oo nga. Pwede ba ako magpa-picture?
Sure, sure.
Oo nga.
Ayan, Viva San Isidro Labrador. Galing, oh, inisa-isa niya, oh. Oo. Munggo. Atsuete, hindi, hindi. Mais, munggo. Palay.
Balatong.
Ito.
Balatong po ito.
Ah, hindi munggo.
Ang munggo po, pwede rin po munggo, pero munggo rin po ito.
Pwede. Oo nga. Galing, ah. Balatong pala ang tawag doon. Patola, upo. Pagka ganyan, lahat sila talagang gumagawa.
Oo, gumagawa.
Ang ganda, oh. Pa, keeping. Daming keeping. Parang parol. Oh, may itlog. Itlog, carrots, mais. Ganda, ah. Bawang. Very nice. Gaano katagal nyo ginawa ito?
Ay, baka po ilang buwan.
Ilang buwan din?
Opo.
Sus!
Yun po yung mga balatong na dinidikit eh.
Oh, yan. Yung balatong. Ayan. Yan ang balatong.
Wala. Munggo.
Oo. Ayan, oh. Kumpleto yung keeping.
Saan po ilalagay yan?
Doon po po, hindi pa
Ah, sa taas na.
Ayun, oh.
Sige po, labas niyo na.
Lahat ho yan, buwan.
Po, labas niyo.
Sus, Mario. Ba, talagang tinadtad din nyo, ano, ha?
Senador. Senador.
Gaano katagal, kailan kayo nagumpisang mag, uh, magdikit?
Dikit.
End of January po, nag-start na po kami.
Wow! So, February, March, April, sa isa.
Opo.
Wow! Dinidikit ninyo. Tiyaga. Hello! Ang ganda ng design ninyo. Ay, ano pala, benta pala, paninda pala. So, hindi lang one, hindi lang isang kalye. Nakaikot pala. Magandang hapon. Ayan, naghahabol pa. Kumusta? Sure. Makikipainting ako.
Sige po.
Okay. Oh, yan. Oh. Oh, ayan. Pantay dapat. Ayun. Isa pa. Magagalit si San Isidro. Hindi tayo bibiyayain. Ay, sorry, sorry. Ayan. Okay. Thank you, ha. Naghahabol kayo. Sabagay, bukas pa naman, di ba? O, picture tayo kasama ni Mayor.
Hello, Pagkain! Binabati namin ang sarili namin dahil birthday namin. Shoutout nga pala sa Imperial Family. Um, sana manalo ating Pahiyas. Yes!
Hello Pagkain! Pinopromote ko nga pala namin itong Pahiyas na makulay, maganda, at sa aking mga tiyo-tiya na tumulong sa upang gumanda ang aming Pahiyas Festival.
Here at the Fun Farm.
Ang iba't ibang festival sa ating bansa tulad ng Pahiyas ay uh, marka ng ating pagiging Pinoy, di ba? At siyempre, ano-ano bang meron dyan? Masayang crowd, check. Makulay na paligid, check. Masasarap na handa, check. At siyempre, sa ating mga fiesta, ang hindi mawawala ay ang mga palaro. Hindi lang foodie, kung hindi pang-sports pa. Diretso pa! Kaliwa! Kaliwa!
Si Senator Kiko po pala ang ating next.
So sasama tayo sa Pukpok Palayok. Okay. Sorry ha, import ako, import. Oh, sige.
Senator.
Ito, diretso. Layo. Success! Wala, madaya eh. May tulong. Salamat ha. Sino yung, sino yung nagturo sa akin papunta? Salamat ha. Oh, sige, sige. Magaling yung tumulong sa akin eh.
Viva San Isidro Labrador! Ako'y uh, nakikiisa sa inyo sa selebrasyon ng Pahiyas Festival. Ito ang uh, festival na para sa mga magsasaka at magandang ani. Dahil pagka walang magsasaka, walang magandang ani. Pag walang magandang ani, gutom. Kaya napakahalaga ng selebrasyon na ito dahil kinikilala natin ang kahalagahan ng magandang ani. At siyempre, yung mga matitikas, magagandang lalaki at magagandang babaeng mga magsasaka na siyang nagbibigay ng pagkain sa ating hapagkainan. Sino rito ang gusto ng masarap na pagkain? Taas ang kamay. Lahat tayo gusto natin ng masarap na pagkain. Kaya para maging masarap at abot kamay at hindi mahal ang pagkain, sino ang dapat bigyan ng suporta at pagkilala? Mga magsasaka. Ayun. Kaya ang susunod na henerasyon ng mga magsasaka, mga bata ay maengganyo pag nakita nilang talagang solid ang suporta sa mga magsasaka. Kaya Viva San Isidro Labrador! Viva! Mabuhay ang magsasaka. Tuloy-tuloy lang tayo.
We are now promoting, uh, you know, uh, science-based farming.
Oh.
So what we do is mostly applied science dito sa growing, sa production.
Yeah, yeah, oh.
I'm an agriculturist. Uh, so I have been in the farming industry, corporate life, uh, twenty-one years before I put up this farm in twenty eighteen.
Okay. Yeah. Mm.
So this greenhouse, I know you're already familiar with Emmy, no, sa turbulent uh, greenhouses.
Yeah, yeah, oh.
So this is made by Emmy.
Yeah.
Uh, partner ko rin po kasi si Emmy sa, sa greenhouses.
Ah, okay. Yeah, yeah.
So ito, full automation po kami. Uh, at the moment, we have seven or eight varieties dito of different Japanese melon.
Okay.
Soilless po, coco peat.
So hydroponic.
Yes, uh, ganun po. So this is naka-soilless, uh, bench type yung ginawa namin na ano, system.
Mm.
Para kung magkasakit, uh, we can isolate one pot, hindi mahawa yung iba.
Yeah, yeah. That's
Harvestable na po ang red. So yan, pwede na po yan. Normally, we cut it, dress it up, ano, linisin namin, and then ready for market na.
mm-hmm.
Then pwede po natin i-taste test.
Ah. So ito, hinog na rin yan.
Opo, opo. Normally, meron tayong uh, sugar meter, yung uh, Brix meter. Dito po sa amin, ang ano namin, farm gate is about uh, five hundred peso per kilo.
So kung two point seven tons ka per kilo, that's twenty-seven thousand kilos. Pero pinapahinga mo rin siyempre.
So, medyo. Opo, uh, normally three weeks ang pahinga. Uh, at the end of the day, uh, per year cycle, mga three, three pa rin eh.
Yeah. Matamis.
So, we can test out the ano, sugar content.
Ay, sorry. Kinain ko lahat.
Okay lang po. Uh,
Pag-test lang pala.
yeah.
So ayan, Senator. The sugar content of this is about sixteen percent na. So that's on the high marks na nung standard namin. Ang standard namin is about fourteen to to sixteen.
Mm, ayun, no?
So at sixteen, we're already at the higher ano, ceiling na ng ano.
Ang galing, may, may sugar meter.
Ang <clears throat> Japanese melon sa Japan, they let it sit for a couple of days para magano siya, magparang soft and mouth-watering, ano.
Mm-hmm. Oo nga.
Dito sa ito kasi fresh harvest.
Yeah.
Normally you let it sit for maybe three days pa before you consume.
Yeah. Yeah.
Ang gusto kasi ng mga Japanese, melt in your mouth yung ano, yung um,
Tama. In fact, pag uh, binili mo ngayon, sabihin nila, this is for today, or this is for tomorrow, or this is for three days.
yes. Tama po. So <clears throat> at the moment, uh, we were the first one to uh, grow it successfully here kasi even yung mga Hapon nagda-doubt because of the heat na uh, tropical. Normally kasi sa Japan po ay ano eh, temperate eh.
Oo nga, temperate.
So this is fourteen. So you see the difference in ano. Uh, and then you can try it po. This one naman is uh, the Israeli ano, variety.
So, ito.
Apo. So makikita yung difference sa sugar. Yan. Although, oh, yun nga po.
Mas matamis nga yung isa.
Oh.
Kasi sixteen.
sixteen, oh, yeah.
Ito, fourteen.
Mm.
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 No. So, may dad joke ako.
You can see the difference.
So, ito ang sugar or meter, no?
Brix, Brix meter.
Tinetest niya yung kung matamis ba, kung gaano katamis, kung gaano katamis yung uh, inaning uh, melon. Kaya, gusto ko malaman, pwede ba, pwede bang matest kung gaano ka-sweet ako sa misis ko? <laughs> Baka ano, teka nga. Uy, twenty-five! <laughs> Super sweet!
Super sweet. <laughs> Mm-hmm, mm-hmm.
<laughs> So, who is your market?
Normally, we have, uh, okay, tourism market is one. The other one is we have some distributors in Manila.
Okay.
Eh, itong actually, yung mga farmers natin dito uh, sa Lucban, nag- nag-greenhouse na rin po sila pero soil grown.
Oo nga.
Uh, under the KOPIA Pilot Village Program.
Oo.
So, katuwang po namin sila.
Yeah, yeah. Yung Korea, no?
Uh, yung Korea, oh, kami po ang kapartner naman nila in providing technical support to the farmer.
Yeah, yeah.
Kasi Korean technology, hirap i-translate eh.
Tama.
So, ngayon, may Pilipino naman tayong technology na na-develop na.
Yeah.
Uh, eh, nakita naman ni Doctor Lee, yung director ng KOPIA. Sabi niya, sige Mike, let's ano na lang, let's help out.
Yeah.
That's what we do po for the small farmers at the moment.
Maraming salamat sa inyong pagtambay dito sa one P H at Cignal Channel at pati na rin sa ating uh, YouTube at iba pang mga social media channels. Sana nabusog kayo sa good vibes at masarap na kwentuhan mula dito sa Pahiyas Festival sa Lucban, Quezon hanggang sa inyong hapagkainan. Oh, abangers kayo ha! Sama-sama tayo ulit sa susunod na nakakatakam na episode ng Hello Pagkain!
Ano ah, malutong ha? Mm. Parang Kropek, pero ito walang preservative.
You're right.
Asin lang. Kita kicks!